Nakakita na naman ako dito, idol, oh. Ito. Sarap to. Oh, malinis naman dito eh, ano. Uh, pader yan, wala namang ibang kwan. Ayan. Kakainin natin to. Lulutuin natin. Ayan, ang dami oh. Sayang kasi. Okay, sarap to. Mas masarap pa to sa kuhol, mga idol. Uh, yung hindi kumakain nito eh, subukan nyo kasi. Kung ano yung luto nyo dun sa sa kuhol, ganon. Ang dami oh. Ano. Ito yung lamang lupang sarap to pag sarap to. Yung sarap itong pagkain, mga idol. Eh, sabi nila marumi daw. Eh, sila. Sila yun. Oh, dami oh. <laughs> Dami oh, mga idol. Oh. Solve na naman ang tiyan ko rito. Dami.